Yun, hindi ko makita kung anong baterya to.
<laughs> Tingnan natin.
Kailangan ko ng salamin. Wait, wait, wait. Saan may salamin ko? Dapat, nagre-regalo kayo ng relo sa asawa nyo. Alam nyo kung bakit?
Hmm.
Kasi ang ikot ng relo, puro pakanan. Bawal mangaliwa.
Hmm.
<laughs> May ano tayo, first customer ng ano natin, repair shop.
<laughs>
What's repair shop? Tingnan nga natin. Shoutout pala kay ano ha, kay Marose.
Siyang first customer,
Oo. Papalit daw ng baterya yung ano. Oh, ang ganda ya.
mabuena mano siya. <laughs>
Ganda ng relo mo ya. Sa mami ba niya to?
Oo.
Michael Kors.
Regalo niya daw.
Parang ano din ah. Parang Rolex lang ah. Parang pilit, pitek lang ah. Try ko lang ah, baka di ko magawa to.
Ma-fired ka.
Oo, mapapired ako.
<laughs>
Wala raw baterya eh. Tingnan, check nga natin. Mukhang mamahalin to ah. Gold. Ang ganda ah. Yan. Shoutout kay Marose. Mura lang sa'yo. <laughs> Ano lang. Lagi naman ako binibigyan ng ano yan eh. Ng ulam tsaka chicharon. <laughs> Check lang natin kung anong klaseng baterya. Tapos, kung meron kami, swerte. Kung wala, kailangan bumili. So, mukhang madali lang to. Tanggalin ko muna tong ano niya para madaling palitan.
Michael Kors yata yung brand niya eh. Michael Kors ba?
But ayaw. Parang may something something ayaw matanggal. Dito ko na tatanggalin sa kabilang banger. Ilocano sila, ano?
Mhm.
J Banger sa kabila. Ano? Natin. Yun. May discount si Marose. Pwede na yung ano. Mayaman naman si Marose eh. Pwede na yung 100. <laughs> Mahal pa yung ano eh, paggawa eh, no? Ng baterya.
Hirap buksan ha. Hirap buksan ng relo ni Maros. Yun. Anong baterya to? Sana meron tayong baterya para... Yun, di ko makita kung anong baterya to.
<laughs> O, tingnan natin.
Kailangan ko ng salamin. Wait, wait, wait. Saan ba yung salamin ko? Masyadong
Malabo. Maliit eh.
maliit masyado. Anong baterya to? Wala, di ko talaga makita. Masyadong...
Ako na lang, titingnan ko.
Kailangan siyang i-ano, picturean.
Pipicturan ko.
Usually may telescope to eh. Wala akong ganun eh. Pero parang meron tayo nito, my dear. Dumating na yung in-order na baterya. Galing pa yata ng Switzerland to eh. <laughs> O sa Japan. Maxell. Yan. Linisin lang natin ng konti kasi marumi itong ano, gilid niya. Yan. Lagyan na natin. Labo ni mata ko. Saan ba yung salamin ko? Lagyan natin itong baterya. Andar kaya? Natin. Wait. Lagyan na natin. Linisin lang natin ng konti. Nakakahiya naman kay Madam, ano, kay Bossing. <laughs> Kay Marose. Yan, linis na yan. Lagyan na natin. Ako, ayaw na. Ayaw na bumalik. Paano ba yan? Ako, ayaw na bumalik. Kaya, wala akong sinipon.
Kaya pala eh. Mali ang ikot ko eh. Ha? <laughs> Mali!
Counter.
Wrong turn.
Counterclockwise.
Check muna natin bago natin higpitan. Baka yung ikot nito pabaliktad ha. <laughs> Yan. Yan natin. Naku naman, umaandar na. Anong oras na ba? Anong oras na sa relo? 8:10. Ikaw na Maros, ikaw na lang mag-ano sa date ha. Di ko alam yung adjust ang date nito eh. Baka masira ako. Ayun. Anong date ngayon?
14.
14. Okay, ayusin na natin yung date. 14. You know. So, pwede na natin higpitan kasi nakita natin umaandar na. Higpitan na natin. Naman. Mahigpit pa, mahigpit. Yan. Yan. Tapos, balik na natin to. Yung ano niya. Pwede na ibalik yan, ha? No. Hindi may balik. Paano ba yan? Paano ba yan? Hindi ko na maibalik. Charan! Charan, charan.
Tingnan mo nga kung umiikot talaga.
Charan. Umiikot. Alam mo, dapat nagre-regalo kayo ng relo sa asawa nyo. Alam nyo kung bakit? Kasi ang ikot ng relo, puro pakanan. Bawal mangaliwa. <laughs> Nakakita ka naman relong nangangaliwa? Kaliwa ang ikot.
Hindi ko siya ma-focus. Pinapokus ko lang.
Ayan, ganyan. Oh. Wala, ayaw mo focus. Ayan, oh.
Ayan, oh, gumagalaw, oh, katibayan.
Ayan na, katibayan, mga galaw. Oh. Kayo ha, magregalo kayo ng relo sa asawa nyo kasi ang ikot ng relo, puro pakanan. Hindi umikot ng pakaliwa. So, walang nangangaliwa. Joke, joke, joke. O, yan na. Ano na lang sa'yo? 100 na lang sa'yo. <laughs>
<laughs>
Oh. Okay. Tabi na natin. Yan. Kung sinong gusto mong pagawa dyan ha, mura lang. <laughs> Thank you for watching. Peace and love.